Mga karanasan sa buhay. Kaibigan, ang lahat ng pangit na karanasan at pinagdaanan mo sa buhay ay bahagi ng iyong nakaraan. At kung anuman ang iyong naging damdamin sa mga panahong iyon, yun lamang ang pwede mong kalimutan. Sapagkat nakasaad sa aklat ng Isaias, Kabanata 43, talatang 18. Ilibing mo na sa limot at huwag nang alalahanin pa ang mga nangyari noong unang panahon. Dahil alam ng Diyos, ang ugat ng kapaitan ay pwede pa ring makaapekto sa iyo sa kasalukuyan. Masdan mo, sabi ng Diyos, ako ay gagawa ng bagong bagay. Ito'y nagaganap na. Hindi mo pa ba makita? Gagawa ako ng isang daanan sa gitna ng disyerto at magkakaroon ng ilog sa lugar na ito. Kabanata 19. Kaibigan, kung pipiliin mong magpatawad sa mga taong nakasakit sa iyong kalooban, sa mga taong naging bahagi ng malagim at pangit mong karanasan, ang lahat ng mga imposibleng bagay ay pwedeng gawin ng Diyos sa ating buhay o sa iyong buhay kung pipiliin mong makalaya sa iyong nakaraan. Kaibigan, ikaw ay inaanyayahan ng Diyos. Mula sa aklat ng Mateo, Kabanata 11, talatang 28, lumapit kayo sa akin, sabi niya. Kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa iyong mga pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Ang kapahingahan kay Hesukristo ay mararanasan sa pamamagitan ng simpleng paglapit sa Kanya na mayroong pananampalataya. Makakasumpong ka ng kapahingahan sa gitna ng nakakapagod na mundo na iyong kinagagalawan sa pamamagitan ng paglapit mo sa Kanya. Ang ganitong uri ng kapahingahan ay hindi na ibibigay ng sanlibutan. Kay Kristo Jesus mo lamang ito masusumpungan.